Kaya ang inyong pagsasanay at pagtatapos ngayong araw ay higit pa sa pagtupad natin sa mga obligasyon na nakasaad sa Bangsamoro Organic Law. Ito ay ang pagsasakatuparan natin sa hangaring maranasan ang tuloy-tuloy na kapayapaan at pag-uunlad. Napakalaki ng nakasalalay sa inyong bagong katungkulan dahil sa nasa kamay ninyo ang pagkamit ng ating patuloy na tagumpay. Simula ngayon, kahit saan man kayo italaga, kayo ay kinatawan ng kaayusan at pagbabago na layon nating ipamana sa ating mga anak. Mahirap ang daang tatahakin ninyo, ngunit natitiyak kong magiging mas madali ito kung tatanggapin at aalahanin ang apat na puntong iiwan ko sa inyo. Una, kayo ay natanggap dahil sa inyong karakter at hangaring makapag-ambag sa ikauunlad ng Bangsamoro. Ang ibig sabihin nito, anuman ang inyong pinaghirapan at natamasa, ang inyong integridad pa rin ang susi sa inyong tagumpay. Sikapin ninyong ito pa rin ang manatiling pundasyon ng inyong trabaho at serbisyo mula ngayon. Pangalawa, tapang at determinasyon ang siyang nagtulak sa inyo upang harapin ang linggo-linggong pagsasanay. Ngayon na magsisimula na na magsuot ang uniforme at magsilbi sa bayan, tiyak na dodoble ang pagsubok sa mga katangian ninyo. Sa pagharap ninyo sa mga bagong hamon, gawin ninyong inspirasyon ang inyong tungkulin sa mamamayan. Isapuso at isaisip ninyo ang imahe ng inyong rehiyon at ang ating bayan na may seguridad at kaayusan. Pangatlo, ngayon, dala-dala na ninyo ang bagong kaalaman tungkol sa pagpupulis at sa batas ng BARMM at ng Pilipinas. Hindi dapat ito natatapos sa pagpapaunlad ninyo sa inyong mga sarili. Patuloy na paglinangin ang inyong kakayahan at kasanayan nang tumaas ang kalidad ng inyong serbisyo. At ang pinakamahalaga, siguraduhin umuunlad rin ang inyong pag-unawa sa inyong kapwa at sa mundo. Hindi kailanman natatapos ang pagsulong at pagpapabuti. Kaya kailangan maging masigasig kayo sa pagtuklas ng pangangailangan ng taong bayan. Sa pamamagitan nito, kayo'y magiging tunay na modelo ng ating mga mamamayan. Ikaapat at panghuli, hanggat tunay at tapat kayo sa inyong mga tungkulin bilang miyembro ng kapulisan, buong-buo ang aking suporta sa inyo. Magkatuwang tayo. Magkatuwang tayo sa pagsisikap na mabigyan ng bawat Pilipino ng payapa at masaganang buhay.